Hmm. Ayan mga idol, tingnan nyo po. Ayan, kiklik po natin ito. Ayan, yan. Part, ano po yan siguro, part one po yan nung ako'y nag-video, nung ako'y nagra-rap. Ayan, i-ano nyo lang po, i-scroll nyo lang po pataas. Ayan. Ayan, punta po kayo ng settings, yung earnings. Ayan o, kung mapapansin nyo po, naka-ano po siya, naka-disable. Ayan, ang gawin nyo po, i-ano nyo po, i-on nyo. Ayan. Click nyo siya mga idol. Ayan, okay na siya mga idol. Tapos yung ano naman po, yung iba. Siyempre, babak nyo po yan. Ayan. Back nyo ulit. Ayan, tapos is, ano nyo ulit, yung namang part two. Ayan po, yung isa. Hmm. I-ano nyo naman ho pataas. Scroll nyo ulit pataas. Puntahan nyo ulit yung settings. Ayan ang settings. Ah, tingnan, meron po yung, meron po. So yun po, hindi siya, hindi siya pare-parehas, yung iba wala ho. Kaya yun po ang inyong gawin. Ayan. Ano nyo lang po pata back nyo ulit. Nang pong ito. Tingnan natin. Ayan, doon tayo sa settings. Ayan o, wala ho. Oh. So, i-ano nyo lang po yan, i-on. Ayan, update na po natin. Yan, enable na po siya mga idol. Ano lang po tayo, back ulit tayo. Ito na po siya, pang-apat. Ayan, pang-apat naman. Ayan, scroll lang po pataas. Ayan, settings ulit. Oh, meron po siya. So, hindi siya pare-parehas. So, yung iba wala, yung, may, yung iba meron. Ayan. one, two, three, four. Dito naman sa panlima. Ayan, panlima naman tayo mga idol. Settings. Ah, meron din. Hmm. Settings ulit. Oh, meron din mga bossing. Bisitahin nyo lang po yung inyong mga content. Baka po walang, baka hindi siya naka, ayan, meron din. Ang mahalaga po niyan yung ating ano, yung ating video. Dapat po talaga meron yung ating video, yung long. Long videos. Ayan, meron.
Ayan, dito naman tayo mga idol dun sa ano, yung aking post na ito po yung pangako ko sa yung palibre kong lugaw. Ayan, ayan, click nyo lang mga idol yung una. Ayan. Tingnan natin mga idol kung meron siya. Settings. Ayan. O, tingnan nyo mga idol, nakaano siya. Disable. So, hindi po kikita yan pag ganyan. Kailangan i-on natin. Ayan, updating enable yan. Back ulit. Dito naman sa pangalawa. Oh. Scroll, scroll up nyo lang po. Ayan, settings ulit. Oh, ayan oh, nakaano rin oh. Hmm, dapat i-ano nyo yan oh. Update ano yan para kumita po. Pangatlo. Ayan, scroll up. Oh, ayan, wala rin oh. Pang-apat. Kasi oh yan, nag-automatic ng ano, nagiging part one, part two, part three. Ayan. Oh, tayo nyo mga idol, oh, wala rin oh. Kailangan po natin i-on lagi. Pag tayo mag-ano, lagi po natin bibisitahin sa ating ano, content. Pang-anim, one, two, three, four, five. Ito, six, yung one hundred one views. Hmm. Ayan, settings. Oh, ay, oh. Kita niyo mga idol. Hmm. Wala. Hmm. Dito naman sa one hundred six views. Hmm. Scroll up lang uli. Dati lang mga idol. Settings. Oh, ayan niya, wala. Hmm. Ganun lang po mga idol. I-on nyo lang po. Lagi nyo pong i-update. Dito nyo lang po yan makikita sa content, sa inyong content monetization. Ayan o mga idol. Dyan po. Ayan. Home, Insight, Content, Growth. Ayan. Dyan po yan sa dashboard. Ayan. Ito lang po. Ayan, content na yan. Dyan, dyan nyo lang i-click. Tapos magsi-see all kayo. Ayan. Tapos scroll up nyo po. Yung mga content nyong post, uh, balikan nyo. Baka hindi po naka-on. So yun lang mga idol. Uh, please like and share po. Sana po ay nakatulong ito sa aking tutorial.